What are you doing? Nothing. ba diba dapat pupunta ka na ng Navotas? -na Ayaw ni Mama at Daddy. Oh my gosh! Little princess trapped in a castle. Sayang, ito pa naman ang only way mo para makalabas dito. Marga, kung iinis ka lang, huwag na yun na. Don't tell me dahil pa rin titulisan ang nangyari sa gift giving. Marga, wala ka bang alam sa sinasabi ni Manculas? Bakit? Hindi pa ba ito nasasagot ni Lola Dad tsaka ni Tita Romina? Sinagot. Pero mas naroon nila akong pinaghihigpitan eh. Well, don't ask me. Hindi naman ako nagsabi nun eh. Si Lola ang nagsabi nun kaya si Lola lang ang makakasagot kung bakit ka bunga ng kasalanan. Okay na lahat. Yung catering, check. Lights and sounds, check. Design ng venue, check. Sigurado naman ako magiging maayos ang lahat. Oh, eh bakit ganyang itsura mo? Parang stress na stress ka. May problema ka ba, Romina? Si kasi I'm just worried. Hindi pa kasi siya nag update sa akin. Romina, nasa ba si Kasi Kasama si Esther. Ang mag Ah, uh, excuse po, sir. Okay, but I think I want to call Manang muna. Sige, go ahead. Just to make sure. Hello, Manang. Kumusta si Kasi? na siya kaya hindi siya nakapag-text. Gusto niyo po gisingin ko siya? Huwag na, Manang. Huwag mo na siyang gisingin. Pero remind sa kanya na itaks agad ako pagkagising niya. Nag-alala lang kasi ako eh. Sige po. Salamat. Bye. Palakan dapat pagmamalaki sa amin. Dahil bunga ka nga lang ng kasalanan. Alam ba yun? Bunga ka ng kasalanan. Kaya nasabi ni Kurasyon dahil I fell in love with your mom. Pero ang akala na lahat, meron na kaming relasyon kahit nung sila pa ni Carlos. Kaya ganun lang si Mami Dulas. I'm sorry. Alam ko ang gulong-gulong sa nalaman mo. Maniwala ka sa... Masakit na may lilihim ako mga bagay sa... ko lang na madamay ka sa nakaraan ko. I'm sorry. I'm sorry. Ngayon, Daddy. Ayokong gawin to, pero gusto ko lang pumasugot ang tanong sa isip ko. Thank you for watching Kadena Ginto. For more videos, subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel and click the I button.